Giliw, di mapigil ang bugso ng damdamin ko.
Hello, sweethearts! Narito na ang ating latest update ngayong araw. Dahil kagabi, bago pa nga ang flight ni Alexa pa Davao, ay talaga nga namang dumaan muna ito sa funeral ng mamala nitong si K D Estrada. Alam naman natin naging malapit nga si Alexa at mamila nitong si K D na kung saan ay pinapadalhan pa ng cassava cake, na kung saan ay umani na nga ng samot-saring komento ang litratong ito. Kitang-kita nga ang saya kay K D nang makita si Alexa Ilacad at talaga nga namang pinapaabot ang pagko-condolence nito sa napayapa nga nitong lola, na umani nga agad ng samot-saring komento. Marami nga din ang nagpaabot ng kanilang condolence, lalo pa nga sa mga sweethearts na pumunta talaga doon sa burol. Malaking bagay nga talaga ito para kay K D at kay Alexa Ilacad ay hindi pinabayaan si K D Estrada sa pinagdadaanan. Kaya naman mas lalo nga talagang hinangaan si Alexa at si K D sa matatag nilang samahan at wala nga talagang iwanan. Umani nga agad ito ng samot-saring komento galing sa mga netizens at mga sweethearts. Grabe nga talaga ang pundasyon na meron sa kdlex na talaga nga namang nag-iibigan na at nagtutulungan at talaga nga namang inaalagaan ang isa't isa.